Mini vlog! Another day, another mini vlog na naman tayo mga mima ko. Mag-unboxing nga pala tayo ng foam cover dito mga mima.
Dumating
Dumating na kasi yung in-order ko mga mima ko na foam cover.
in
In-order ko nga to bilang paghahanda nga sa paglilipat namin mga mima ko. Dahil nga nakakahiya naman na ganito nga ang itsura ng foam namin kapag hinakot na nga namin doon sa kabila mga mima.
dahil
Dahil nga medyo luma na ito mga mima ko at medyo matagal-tagal na rin to, ay ganito na nga ang itsura niya mga mima ko. Kaya nga bumili na ako ng foam cover mga mima ko para maitago nga itong kapangitan ng aming foam. Dahil nga wala pa tayong budget na pambili ng bagong foam mga mima ko, ay ito muna ang gagawin natin dahil sayang nga din naman to kasi medyo okay pa naman, madumi nga lang.
dahil
Dahil nga simula nung binili natin to mga mima ko, ay hindi pa nga natin to nabilihan ng foam cover.
dahil
Kaya nga naging ganito na nga talaga ang itsura niya mga mima ko.
kaya
Dalawa nga pala yung binili natin dyan mga mima ko dahil yung isa nga din ay binilihan ko nga rin.
ko king size rin.
Nga yung size ng isang kama mga mima ko, kaya medyo malaki-laki din talaga to at mahirapan na naman siguro kami netong ilagay to mga mima ko kasi nga medyo mabigat talaga yung kama namin na to.
Bala ko nga talaga
Talaga mga mima ko na iwan na nga lang to at hindi na nga dalhin kasi nga sobrang laki nito mga mima ko.
kaso nga ayaw
Ayaw nga bitawan ng mga anak ko to mga mima ko, gusto nila ito pa rin yung higaan daw nila doon sa kabila. Kaya nga binilahan ko pa rin to ng foam cover mga mima ko, pero hindi namin alam talaga kung paano namin to madadala doon kasi nga ang bigat-bigat nito at ang laki pa.
kaya nahirapan nga
Kaming ilagay ang foam cover mga mima ko kasi nga dalawa lang kaming naglalagay nito.
at
Sobrang bigat talaga nitong foam na to mga mima ko kaya nahirapan talaga kami kasi patumba-tumba nga.
wala pa talaga akong balak
Balak ilagay to mga mima ko, pero ewan ko ba bakit sinipag talaga ako ngayong araw na to na ilagay ko kasi itong ilagay mga mima ko kapag nandito yung asawa ko.
ito. Para nga may katulong
Tulong kami sa paglalagay nito mga mima ko kasi hindi kaya talaga ng dalawa nito. May trabaho kasi yung asawa ko ngayon mga mima ko kaya balak ko talaga kapag walang trabaho yung asawa ko ilagay.
may
Pero ewan ko ba kung bakit ginusto ko talagang buksan na ngayon, na excited talaga akong buksan kung talagang totoong kulay ang na-order ko.
pero ito at ko
Kung totoong size ngayon ang binigay ng seller.
kaya
Na-excite naman akong buksan mga mima ko at totoo naman at kasya ngayong aming foam mga mima ko. At sobra pa nga yung size na ito, medyo malaki talaga yun.
nawala na nga
Ako nang hininga mga mima ko dahil nga masama talaga yung pakiramdam ko ngayon. May ubo at sipon talaga ako ngayon mga mima ko.
kaya
Kaya nahirapan talaga ako magsalita at ganito yung boses ko ngayon mga mima, pagpasyensyahan nyo na.
nagtatanong
Pala yung iba ko nakalipat na nga kami doon mga mima ko. Hindi pa talaga kami makalipat mga mima ko dahil nga marami pa talagang aayusin. Tapos nga yung mga tagagawa ko mga mima ko, may mga trabaho din yun sila.
tapos doon bale
Linggo lang talaga sila makakagawa doon mga mima ko kaya medyo matatagalan pa talaga yun matapos.
pero
Sisikapin namin na itong katapusan mga mima ko ay makalipat na kaya kailangan lang namin talagang gawan-gawan at matapos nga yung bubong mga mima ko.
no
Medyo marami-rami pa nga yung gagawin doon mga mima ko pero kailangan lang talaga namin matapos yung taas mga mima ko para kahit papaano ay makalipat na nga kami.
kasi
Kasi Pag nandun na nga kami, mga mima ko, ay unti-untiin lang talaga namin ang pagpapagawa doon. Bale, sa linggo ay gagawa nga na naman sila doon, mga mima ko. Kaya ayun lang, mga mima ko, maraming salamat nga sa mga panonood at pag-aantay nga sa mga vlog namin. Hanggang dito na lang, mga mima ko. See you to the next vlog.